So alam na natin yung gender ng ating baby. Yan. So mamaya lang, nakasobre siya, mag-gender reveal tayo para malaman natin kung ano talaga ang kasarian ng ating baby. Tapos na yung ultrasound ng ating mahal na reyna at hinihintay na lang natin. Hawak ko na yung sobre kung anong gender ng ating baby. Bubuksan na natin yung cake. So dito sa cake, makikita natin yung gender, kung boy o girl siya. Okay? Buksan na natin. Samahan nyo kami. Okay, buksan mo na.
Are you ready?
Ano ba sa tingin mo?
Siyempre, it's a boy.
It's a boy daw, sabi ni ating mahal na reyna, no? Pero tignan natin kung ano. So nilagay na yan dyan nung crew nung Red Ribbon kung ano yung gender.
Hindi.
Binigay namin yung sobre sa kanya kung saan nanggaling doon sa OB, OB-GYN, sa may ultrasound. And then, nung nakita nila. Okay, mag-lunch muna tayo, mga ka-Onyx. Lunch break, so kailangan natin mag-lunch. Narito tayo ngayon sa Calapan City, sa aming opisina. So kasalukuyan tayo nagla-lunch ngayon. Kain muna tayo, mga ka-Onyx. Kasama natin syempre ang ating mahal na reyna, of course. Yan.
Kain po.
Okay. Okay, after nito mga ka-Onyx, no, later baka mayang hapon ay magpapa-check up tayo on the 6 months ng ating mahal na reyna. 6 months na yung kanyang sinapupunan yung aming baby. So malalaman na natin ano, kung ano ang gender ng ating mahal na baby sa kanyang sinapupunan. Yan. Excited?
Are you excited?
Yes. Mamaya mga ka-Onyx, tignan natin ano, kung ano ang gender ng ating, of course, nung ating baby. Malalaman natin later. Mamaya, panoorin natin mga ka-Onyx. Ngayon, syempre, mag-lunch muna tayo ng sinigang na isda, no? Niluto yan ng ating pilot, si Aner. Ayan, oh. Wow.
Ito yung sample nung ano, nung pagka nagpa-ultrasound ka na makikita yung bata. Pero hindi tayo pinapasok. Bawal pala pumasok ate, ano? Talagang bawal? Ah, okay. Kaya lang hindi tayo pwedeng pumasok kasi kailangan may privacy. Kaya yung ating mahal na reyna lang ang pumasok for ultrasound para malaman na natin kung ano yung gender ng ating baby. So ano siya sa loob? Doon, no? So hintayin lang natin mamaya. Ang ganda naman ng inyong ano na to. Ano to? Totoong din drawing o paint lang?
Paint.
Hindi siya totoong tao na ano, na dinrawing. Ah, paint lang. Parang buhay na buhay.
Opo.
Tapos na yung ultrasound ng ating mahal na reyna. At hinihintay na lang natin. Hawak ko na yung sobre kung anong gender ng ating baby. Pero may mga inaayos lang ang ating mahal na reyna para mabayaran na natin maayos lahat yung mga bagay. Then babalik pa siya rito pero mga 8 months babalik siya pero yung gender malalaman na natin. So mamaya titignan natin sa bahay at malalaman na natin kung anong gender ni baby.
Yan.
Good day and good vibe sa inyo mga ka-Onyx. Narito tayo ngayon syempre sa Calapan City, Oriental, Mindoro. At kasalukuyan tayo uma-attend ng wedding day ni Christian and Marian, no, mga kaibigan natin sila, mga kapatid sa Panginoon. So kasalukuyan tayong naghihintay, no, ng oras para tayo ngayon ay babalik na sa ating bahay natin. Pero share ko lang mga ka-Onyx, no, first time ko lang halos na isuot ulit yung aking wedding ring. Kasi alam naman ng ating mahal na reyna na hindi tayo <laughs> nagsusuot ng wedding ring, ano, kasi medyo alangan tayo, medyo hindi tayo masyadong komportable pagka may wedding ring tayo. Pero pumayag naman ang ating mahal na reyna. Pero pagka may mga occasion, so usapan namin, isusuot namin parehas yung aking wedding ring. Kaya ngayong araw, suot ko siya, no? So ito yung mga ka-Onyx. And this afternoon, titignan natin kung paano tayo magkakaroon ng revelation. So alam na natin yung gender ng ating baby.
Hala.
Yan.
So mamaya lang, nakasobre siya, mag-gender reveal tayo para malaman natin kung ano talaga ang kasarian ng ating baby. Kaya lang, may preparation kami gagawin ng aking mahal na reyna. Tignan natin kasi may mga bisita tayo sa bahay ngayon kaya hindi natin sila masyadong maiwan. Tignan natin kung paano natin ipiprepare, no, yung preparation ng ating gender reveal. Or simple lang, buksan natin yung sobre para makita natin yung gender ng ating baby. Okay, later mga ka-Onyx. Ang ganda rito sa El Pueblo Resort. Yan mga ka-Onyx, tignan ninyo, no? Andiyan pa iba natin mga kasama. Nakita nyo. Tapos, sa harapan natin, merong ganito kagandang beach dagat. Naalala ko mga ka-Onyx, no? Dito, nagkakayak pa kami rito hanggang dun sa dulo. Hanggang dun sa dulo ng bundok na yan, nagkakayak lang kami. So, sa dulo ng bundok na yan, resort din yan. So, napakagandang resort din pagka nakatawid kayo dyan. Okay? So relaxing. Enjoy lang. Ngayon ay araw ng Sabado. At kaya naka-attend kami ng wedding ceremony dito sa Calapan City. See you later mamaya ka-Onyx, ha? Tignan natin yung gender reveal ng ating baby. Yan. Nasa harapan kami ngayon ng Calapan Centro Mall sa Robinsons. At kagagaling lang namin dyan ng mahal na reyna. Bumili kami sa Red Ribbon ng cake at doon namin pinalagay yung gender ng aming baby. So ito na yung red ribbon. Ito. So dito nakalagay yung kung boy or girl yung aming baby, ano. So pag binuksan natin yan, malalaman natin kung ano yung gender ng ating baby. So pero tignan natin kung kailan natin siya bubuksan habang nandito tayo sa coffee shop. So mamaya timingan lang natin pag may pagkakataon ay buksan natin yung ating cake. So it's time to reveal mga ka-Onyx, no? So bubuksan na natin yung cake. So dito sa cake makikita natin yung gender kung boy or girl siya. Okay? Buksan na natin. Samahan nyo kami. Okay, buksan mo na.
Are you ready?
Ano ba sa tingin mo?
Siyempre, it's a boy.
It's a boy daw, sabi ni ating mahal na reyna, ano? Pero tignan natin kung ano. So nilagay na yan dyan nung crew nung red ribbon kung ano yung gender.
Mali.
Binigay namin yung sobre sa kanya kung saan nanggaling doon sa OB, OB-GYN, sa may ultrasound. And then nung nakita nila, nilagay nila rito. Syempre hindi nila sinabi sa atin. So yan, bubuksan na natin, ano.
Wait lang. Make with love daw.
Tagal naman. Surprise pa.
Pikit.
Ayan.
Oh my gosh.
Ayan. So mukhang mahigpit. Mukhang mahigpit yung pagkakasara niya, no?
Ito na. <laughs>
Yeah.
Ito na.
Tignan natin.
It's a boy or it's a girl? <laughs>
It's a boy or a girl?
Sabay natin titingin, titingin.
Sige, tignan mo.
<laughs> Oh my. It's a girl. No, it's a girl. Oh, bye-bye, Nahum. <laughs> Bye, Nahum. <laughs> What's the reaction? <laughs> It's a girl. Oh, ang dami nagkamali. Sa dami ng hula, ilan ang tumama? Dalawa. <laughs> Ano reaction mo? <laughs> Pambayad utang. <laughs>
Okay. Nakita niyo ba mga ka-Onyx? It's a girl, no?
A girl still a blessing.
So, wala kami nagawa. So, kala namin kompleto na.
Wala pala talaga sa mukha mo kasi itsura, no? Kasi sabi nila, lalaki daw kasi sobrang ang haggard ko, pumangit talaga.
Oo.
Pero wala talaga pala sa mukha. Anyways, it's a girl. <laughs> Oh, it's a girl.
Wala tayong magawa. Ganun ulit. Parehas ulit. Okay.
Pero sabi nila ano daw, <laughs> may nagkakamali daw na ano, na ultrasound. Sinabi daw ng ano, babae, tapos na lumabas lalaki. <laughs>
Kamali pa rin.
Andun yung sobre. Tingnan natin, dali, kunin mo nga doon yung result.
Okay. Tignan natin yung pinakasobre niya talaga. Oo.
Tingnan natin yung result.
So, tignan natin yung doon sa sobre. Kasi doon sa sobre nakalagay talaga siya. Kung ano yung result.
So, dito siya nakalagay.
Ayan. Tignan natin sa sobre.
Nakasil na. Saan nila tiningnan?
Ayan, nabuksan na. Hindi yan. Kinlip lang ulit nila.
Ah, in-stapler lang din nila ulit.
Ano nakalagay?
It's a girl. <laughs> It's a girl.
Ayan, it's a girl daw.
Bye, Naham! <laughs>
So, yun pa naman ang plan sana namin na pangalan niya, no? Naham Grazian.
Si Naham Grazian.
Naham Grazian. Pero dahil naging girl, hanap ulit ng panibagong name.
Dalawa na silang princess. <laughs> Congrats! <laughs> It's a girl!
Sino nagpalagay nun?
Kami.
Good morning and good vibes mga ka-Onyx. Narito pa rin tayo ngayon sa Calapan City, Oriental, Mindoro. At kasalukuyan tayong narito ngayon sa ating bahay sa Canubing Uno. So nakita nyo mga ka-Onyx, ano, wala na yung ating mga tanim dahil pinabakuran na natin yung ating bahay. Kaya makikita natin, hindi na tayo nakapagtanim dahil nga meron na siyang bakod. Pero pansamantala lang yan mga ka-Onyx habang inaayos na ating mga karpintero si Jason yung ating bakod. Pagka naayos na yan, magtatanim na ulit tayo ng mga permanente nating mga pananim dito sa ating bahay sa Oriental Mindoro. Naku, umupo ako mga ka-Onyx, basa pala ito. <laughs> May tubig pala ito, Diyos ko. <laughs> Nabasa yung ating short, ayan oh. Yan. Basa. Basa yung ating short. <laughs> Meron palang tubig yung upuan na inupuan ko kasi iniwan namin kagabi yan mga ka-Onyx, no. Basang-basa. <laughs> Sabi ko, bakit malamig? <laughs> Meron palang tubig. Ayan oh. Itong ibang upuan may tubig. Ayan mga ka-Onyx, oh. Oh, yeah. Oh my goodness. Ito pang isa. Ayan, oh. Oh my goodness. Naisahan tayo dun mga ka-Onyx. Nabasa tayo yung ating <laughs> puwitan. Anyway, balik tayo rito mga ka-Onyx. Ayan, nakikita nyo yan, ano. Ayun sila Jason tsaka yung kanyang kasama na nagtatrabaho ngayon. So, tinaas na natin yung bakod natin. So, wala na yung gaya ng dati. Yung ating kalabasa namatay na rin. Siyempre, nagtatrabaho. Yung mga munggo, mailan na lang natira. Pero, hinarvest pa yung ibang mga hinahinog dyan. So, yan na yung naging sitwasyon ngayon ng ating kaharian. <laughs> Joke lang, bahay syempre. So, hindi ko sayang, hindi ko lang naipakita sa inyo, no? Nung sinimula na bakuran hukayan, hindi ko na naipakita, sayang. Pero anyway, ito na yung sitwasyon ngayon ng ating bahay dito sa Canubing Uno, Calapan City, Oriental Mindoro.
Okay, baba muna tayo mga ka-Onyx at mag-breakfast tayo. Kasama ang mahal na Reyna, andun siya sa baba at nagbe-breakfast siya. Jason! Jason, mag-hi ka naman. Yan. Yan si Jason, no? Tsaka yung kanyang kasama, sila yung nag-work para dito sa ating bakod. So ito na yung itsura niya ngayon, yung ating bakod, ano? Yan, dito sa labas. Ito siya. Okay. So, ito na siya ngayon. Siguro mga isang linggo pa, dalawang linggo, no, okay na siya. Pwede na siyang taniman ng ating mga bakuran. So ito yung pananim natin. Ang dami na natin pananim dito. Meron na tayong dwarf makapuno, coconut ito. Yan. Tsaka itong mga pananim, may mga gulay na rin dyan. Ito na yung <laughs> dating munggohan, ano? Tandaan ninyo, wala na yung munggo. Wala na rin yung marami pang ma-harvest na munggo ito. And then ito rin. Pero wala na rin yung kalabasa, pero may isa pang bunga ng kalabasa dito. Ito, nabansot na nga lang siya, no? Yan. Okay mga ka-Onyx, naalala nyo ba kahapon nung nag-reveal tayo ng gender ng ating magiging baby? So medyo, alam mo na, medyo malungkot kami ng aking mahal na reyna. Kasi na-expect namin ay lalaki. It's a boy. Pero nakita nyo naman, no, nag-reveal kami kahapon sa coffee shop sa harapan ng Robinson sa may Calapan City. Hindi ba? It's a girl. Oh my goodness. Pero tanggap naman natin, ano, siyempre, yan ay biyaya ng Diyos para sa atin. So tanggap natin at naka-move on na kami, no? Dahil sabi nga namin, kompleto na sana kung it's a boy. Kasi syempre, meron na kaming unika iha. So kailangan na lang natin ay isang uniko iho, kompleto na tayo. Pero ganoon talaga. So ngayon, pinapakita lang natin ito ngayon ulit, ano, dahil hihiwain na natin siya. So may meriendahin na natin para makatikim din yung ating mga trabahante sa labas. Ayun, oh, sila Jason. Yun. Okay. So, bago tayo magtapos, mga ka-Onyx, gusto natin i-shout out si Ma'am Mary Jean Mendoza. Yan, nanonood din niya ng ating mga vlogs, no? Si Ma'am Mary Jean Mendoza from Victoria Oriental, Mindoro. Alam niyo, nalang nalaman niya na naghahanap ang ating mahal na reyna ng mga hinog na papaya. Nagpadala ba naman ng papaya, no? Si Ma'am Mary Jean Mendoza. Maraming salamat, Ma'am Mary Jean Mendoza. Mabuhay ka and more power. Ito yung mga papaya na padala niya. Oh, wow.
Eto pa. Yan. At sinamahan niya pa ng talagang saging, no? Naubos na namin yung saging. Actually, halos ito na lang natira. Saging, yan. Okay, muli, maraming salamat, Mama Regine Mendoza. At sa inyo mga ka-Onyx, maraming salamat sa inyong pagsubaybay at sa patuloy na pagsuporta. Sana nag-enjoy kayo at merong natutunan sa video ito. Maraming salamat at hanggang sa muli. Eto na. Iniwan na namin ang inaasahan namin. Ay.
Wala na.
Ganun talaga.
Okay.
Yan. Iwain na natin para matikman na natin. Oh. Hello, baby.
Parang ayoko kainin. <laughs>
Parang ayaw namin kainin, ano? Hello, baby.
Ayaw kainin.
It's a girl.
Sayang yung cake.
Girl pala ang baby natin. Kumusta ka dyan, baby? Hmm? Titikim tayo ng cake. Tikman natin yung cake na bili ni Mami. No? No? Sa Red Ribbon. Hmm?
Sa ito tayo isang slice. Si Banina iba nandyan? Iwa ko nga siya, bigyan mo siya. Wala si Shane. Hindi mo na lang. Dali mo na lang ito sa inyo, te. Ha? Dala ko sa inyo.
Mm.
Ba't ito?